Narito na ang programa Tubig at Mga Mineral. Tutukan ang pinakanatural na pamamaraan ng pangangalaga ng kalusugan. Hatid sa inyo ng ver1rev Enterprise at Ionic Concentrated Mineral Drops. Tubig at Mga Mineral.
Magandang gabi po sa lahat ng ating mga kapanalig. Ito po ang programang Tubig at Mga Mineral. Ako po si Angie Dakis, nag-iimbita sa inyo na tayo magsama-sama sa isa pang presentasyon ng palatuntunang inihahatid sa inyo ng ver1rev Enterprise, ang exclusive marketer sa buong Pilipinas ng MRI Ionique Mineral Drops. At syempre sa palatuntunang ito, ating pong tinututukan ang aming advokasya, ang pagtuturo sa inyo ng concept ng tubig at mga mineral. Bago tayo magpatuloy, narito muna ang ating words of wisdom galing po sa 1 John chapter 4 verse 7. Ayon dito, "Dear friends, let us love one another, for love comes from God. Everyone who loves has been born of God and knows God." Yan ang ating words of wisdom. Mga kapanalig, narito na po ang mga topics na ating tatalakayin ngayon. Sa segment The What's Up Water Doc, antabayanan ang pagtalakay ni Dr. Ren Water Doc Paragas hinggil sa kahalagahan ng tubig sa katawan ng tao. Bakit nga ba kailangang 70% ang tubig sa ating katawan? Sa Don't Panic, There's Ionique. Alamin ang iba't ibang mga mineral na matatagpuan sa bawat patak ng Ionique Mineral Drops. At sa testimonial, ang kabuuan ng kwento ni Mr. Tony Carino ng Camarines Sur na natulungan ng concept ng tubig at mga mineral upang labanan ang kanyang stage 4 cancer sa liver at baga. Gayon din ang iba pang hakot na sakit tulad ng diabetes at hypertension. Alamin ang kanyang naging sekreto sa pagsunod sa vegan diet. Iyan, mga kaibigan, ang ating mga topic na tatalakayin ngayong araw sa palatuntunang ito. Kaya naman tutok lang sa programang Tubig at Mga Mineral. Sa ating pong mga tagapakinig, kung mapalagay ninyo ay maaari kami makatulong sa inyo pong health concerns at may mga katanungan kayong nais iparating sa amin, maaari po kayong mag-message sa ating FB Live comment section at ating po yang sasagutin. Maaari din pong mag-text sa ating text line 0917-770-7925 at sa 997887512. Siguraduhin pong nakalike na ang aming FB page, Ionique Minerals Philippines, nang sa ganon ay lagi po tayo magkakarinigan, magkakapanood kayo na aming pong FB Live, mga updates, promos, at iba pang mga testimonial sa ating pong FB page. Mga kaibigan, sa oras na ito ay atin na pong bibigyan ng diin ang topic hinggil po sa kahalagahan ng tubig sa ating katawan. Sa What's Up Water Doc segment, ito po ang bibigyan ng diin ngayong araw ni Doc Rhen Paragas. Bakit nga ba kailangan 70% ng ating katawan ay tubig at ano ang mga functions ng tubig sa ating katawan? Narito po ang ating Water Doc, Dr. Rhen Paragas, sa kanyang pagtalakay hinggil sa bagay na yan. Magandang araw po sa inyong lahat. Sa araw na ito, patuloy pa rin na ipapaliwanag ni Dr. Renato Paragas ang kanyang concept na tubig at mga mineral, at ngayong araw tatalakayin niya ang kahalagahan ng tubig sa katawan ng tao. Doc, magandang umaga. Bakit po higit sa lahat kayo po ay nakatutok sa paggamit ng tubig at mga mineral sa pangangalaga ng inyong mga pasyente?
Magandang araw din sa iyo, Ma'am Angie, at ganun din po sa lahat ng tagapakinig ng inyong program. Personally, ako po ay gumagamit ng konseptong tubig at mga mineral. Nakita ko kung gaano epektibo at mabisa yung concept na ito. But before I would go on, gusto kong ipaliwanag kung ano yung role o yung function ng tubig sa ating katawan. But before I proceed, babanggitin ko dito is that ang water at saka yung minerals, they should function together. Kasi ang tubig na walang mineral is dead water. And mineral without water cannot be absorbed and utilized sa ating katawan. So gusto kong i-remind lang, kahit na ako pa magdi-discuss ng tubig po dito, that both water at saka yung minerals should be taken simultaneously para yung kanilang effect ay magiging mas potent o mas powerful. So, for the benefit of yung ating mga listeners, explain ko kung bakit mahalaga ang tubig sa ating katawan. Bago ko ibibigay yung mga functions ng water, gusto ko munang i-define kung ano yung tubig. Water is a chemical substance that is made up of two molecules of hydrogen and one molecule of oxygen. Ito ay isang colorless, odorless, and tasteless substance. Kaya kung kayo ay may iniinom na may kulay, may bango at may lasa, hindi yan tubig. Ang functions ng tubig sa ating katawan are represented by each letter of the word water, W-A-T-E-R. W works to keep body cells toned. Ibig sabihin nito, ang tubig ay kailanganin ng ating katawan para ma-hydrate siya na maayos. Ang cell kasi ng katawan natin, lalo sa adult, is more or less 70% water. So, i-describe ko dito ang function ng water sa dalawang bagay. Ang una ay yung ubas, ang pangalawa ay yung pasas. Actually, yung dalawang ito ay iisang bunga, pero sila ay mag-iba ng itsura. Ang ubas, makinis ang balat, tingin pa'y sariwan-sariwa at mukhang masarap kainin. Samantala, yung pasas ay tuyot, puno ng kulubot at hindi kasing sarap ng ubas. Makikita nyo, the only difference ng dalawa niyan ay yung water content nung isa sa isa. So yung ubas makatas, pero yung pasas ay tuyot. Ngayon, ang katawan natin is made up of around 100 trillion individual cells na parang cluster ng ubas. So kung hindi kayo iinom ng sapat na daming tubig, matutuyan yan. And if this happens to each and every organ of your body, there would come a time na magkakaroon kayo ng multiple organ failure. Ito ay nakikita sa mga patients na nagda-dialysis. Kasi oftentimes, itong mga patients with renal failure, pag ipinapa-ultrasound yung kanilang kidneys, ang result usually nagsasabi na kumupas ang kanilang mga bato. A. Assist in weight loss. Nature says that water and fats, they do not mix. Hindi pwede maghalo ang langis at saka tubig. Now, since the major component ng katawan natin is tubig, ang fats ay dadami lamang kung yung percentage ng tubig sa katawan ay nababawasan. Why? Because ang fat, especially in this case yung cholesterol, is the body's waterproofing element. Ang cells po natin para maproteksyonan to further go into dehydration, ang ginagawa ng atay sa ating katawan, siya magpuproduce ng cholesterol at tatakpan niya yung mga cells para yung natitirang tubig sa loob niya ay hindi pa mababawasan lalo. So, ang pagtaas ng cholesterol sa ating dugo ay hindi sanhi ng pagkain ng mga mamantikang karne, kundi yung kakulangan ng tubig sa ating katawan. T. Transports nutrients and oxygen throughout the body. Pag tayo kumain, ang pagkain pupunta sa ating tiyan, ida-digest yan, pagkatapos ipapasa sa small intestine kung saan sinisipsip yung lahat ng mga sustansya, pagkatapos ipapasa sa ating circulation para ma-distribute yan sa iba-ibang bahagi ng ating katawan. Ngayon, ang dugo ay hindi lumalabas sa ugat kasi once na mangyayari yan, it would tantamount to bleeding, pagdurugo or hemorrhage. So, ang nangyayari, yung tubig na nasa loob ng dugo, for which our blood is 86% water, yung dugo ang lumalabas sa blood vessels, pagkatapos papasok sa cells, dala-dala po yung oxygen at sa mga ibang sustansya. There is no other way na magagawa nito. Kaya napakahalaga na turuan yung ating mahal sa buhay na uminom ng tubig 30 minutes bago ang ating meals para maganap itong mga function na ito. Ngayon, pag lumabas yung tubig out of the cell, yung function na letter E naman ang magaganap, which is to eliminate toxic waste and acidic metabolic waste out of the body. Ngayon, the major excretory organ o yung organ na nagtatapon itong mga dumi sa ating katawan ay yung ating bato, yung kidneys. So, napakahalaga na tayo ay umihi ng marami at madalas. Kasi ito yung major na pamamaraan kung paano nililinis ang dumi sa ating katawan. Kaya kung kayo ay umiinom ng mga inumin na hindi tubig o kaya kayo ay ayaw uminom ng tubig dahil ang magiging rason nyo ay madalas kayong umihi, hindi magandang palaisipan yan. So it is better to drink more para yung production ng urine sa kidneys nyo ay would be more, and it is only by that process na talagang malilinisan ang loob ng inyong katawan. Para yan yung pagliligo, di ba? Mas maganda kung mas maraming baldeng tubig ang available sa inyo, ganun din ang paglalaba. Kung mas maraming tubig ang available, mas magiging malinis yung paglaba ng inyong damit. So, please use water because siya ang pinakamagandang cleansing agent. Kaya huwag kayong maniniwala na meron daw isang bagay na nakaka-detox when in fact, the best detoxifying agent actually is water. Last but not the least is yung letter R, regulates body temperature. Ang tubig ay magandang cooling agent. Kaya usually, pag tayo nainitan, tayo ay pinapawisan. Yung paglabas ng pawis, siya po yun nagdadala ng init out of the body because water has a very, very high specific heat. Ang ibig sabihin niyan is the capability of water to absorb heat, di ba? Kaya kahit merong isang bagay, kahit na nagbabaga, pag nilagay nyo sa tubig, kagad-agad nawawala po yung init. Yung pinakamagandang property ng tubig is to control our body temperature. Para ho siyang tubig sa radiator ng sasakyan na kung magkaroon ng kakulangan ng tubig, ang makina ay mag-overheat. So ito yung mga functions ng water sa ating katawan. Kaya napakahalaga na meron yan kasi kung isa, dalawa o mahigit pa doon, ang function ng water ay hindi magaganap sa ating katawan, sigurado sakit ang madudulot niyan.
Doc, ano naman pong klase ng tubig ang dapat na inumin ng ating mga kababayan? Pwede po ba yung galing lang sa gripo o kaya yung deep well?
Ang dapat nating inumin ay ang purified drinking water. Bakit? Because yung behavior ng tao ngayon, di ba, mahilig tayong mangdumi ng ating kalikasan na hindi lang yung hangin ang polluted, kundi pati ang tubig. And it is for this reason that kailangan yung tubig na inumin natin ay dadaan sa iba-ibang technology of purification para yung tubig ay maging potable.
Maraming salamat, Doc.
Yan po ang topic tungkol sa water. Tandaan nyo yung functions of water, ha? WATER. At ang kabuuan po ng tungkol dyan ay mababasa nyo sa librong The Number One Reason Why You're Sick, The Simplest Solution to Healing Yourself. Ang libro pong ito ang kauna-unahang isinulat ng ating Water Doc at na-publish nationwide. At maaari nyo po yan ma-purchase sa lahat ng tanggapan ng Ver1Rev sa buong bansa sa halagang 350. Maunawaan nyo bakit po for the past 15 years ang ating Water Doc ay hindi na nagbibigay ng kahit isang gamot sa kanyang mga pasyente. Pero sa ating Don't Panic, There's Ionique. Ilan nga bang mineral ang matatagpuan sa bawat patak ng Ionique Mineral Drops? Actually, ayon po sa MRI ang ating source, umaabot ng 70 to 72 minerals ang matatagpuan po sa bawat patak ng ating Ionique Mineral Drops. Pero kung makikita nyo po ang ating Ionique Minerals, ang kanya pong bottle, this is a 120 ml bottle, yung hawak ko ngayon, makikita nyo dyan, ang nakalagay ay 12 na mga minerals nakalagay sa label. Kasi po kung ilalagay natin yung 70 to 72 minerals, ay wala na tayong <laughs> mailalagay dito sa buong label nito, kundi yung mga pangalan na lamang ng mga minerals na meron dito. So ang ilan sa kanila, ang aking mababanggit dito ngayon ay ang magnesium. Alam niyo po ba na sa bawat 40 drops ng ionique minerals, which is the recommended drops na binibigay po natin sa normal adult na walang sakit, ang katapat na po nito ay yung 94% Reni ng magnesium requirement ng isang adult. So kung magpapatak kayo nito, may 94% na. Alam nyo naman, 80% of the population these days are magnesium deficient, kaya napakaraming sakit. Meron din po siyang chloride, sodium, potassium, meron pong boron, fluoride, calcium, selenium, at meron na rin po tayong additional product, ano, galing din sa MRI, ito po yung elemental selenium. Alam naman natin ang selenium ay kasama po sa tinatawag na anti-cancer at malakas po ang kanyang maitutulong para mas lalong mapatindi ang ating immune system. Meron din po siyang phosphorus, iodine, zinc, manganese at napakarami pang trace minerals. So ito po yung binabanggit natin, ang magnesium chloride, which is our ating ionique minerals. Siya po ay isa sa best form ng magnesium supplement sa ngayon. Hindi porke sinabi na magnesium product, you should believe agad-agad na ito po ay effective or makakatulong sa inyo. Dapat tingnan nyo kung anong klaseng magnesium. Kasi meron pong magnesium na ginagamit pang external lang. Meron namang ginagamit for industrial, meron ginagamit as fertilizer. Make sure that it is one of the best form, and magnesium chloride is one of the best form ng mineral supplement when it comes to magnesium. Yan po ang ating ionique Mineral Drops na available sa lahat ng tanggapan ng Ver1Rev sa buong bansa. Para po sa karagdagang impormasyon, maaari nyo pong bisitahin ang aming official website, www.ioniqueminerals.com.
Yan po ang ating online store, yan din po ating website na maaari nyo po mabisita at malaman pa ang karamihan tungkol sa amin. Samantala sa ating po mga tanggapan, ang main office ay nasa 3rd floor, RL Building, Panganiban Drive, Lerma, Naga City. Ang ating pong text line is 0917-770-7925. At sa ating pong Cubao branch, ito po'y matatagpuan sa Unit 2012, second level, sa harapan lang ng elevator ng Farmers Plaza Mall, Araneta Center, Cubao, Quezon City. Maaari po silang i-message o i-text sa text line na 0998-574-3470. Sa Cebu naman, ang address ay nasa ground floor, DG3 Building, 72N Escario Street, Capitol Site, Cebu City. Ang kanila pong contact number for Cebu area is 0945-304-1990. Sa Davao, ang ating pong address ay nasa Mezzanine Manuel Morales Building, 109 JP Laurel Avenue, Barangay 12-B, Bajada, Davao City. Maaari din niyo po silang i-text sa text line 0998-574-3572. Bueno, ngayon naman mga kapanalig ay bibigyan na natin ang buong kwento nitong si Mr. Tony Carino. Si Mang Tony ang tinatawag nating Hakot Awardee. Abay, may cancer na, may diabetes pa, may hypertension pa siya. Pakinggan po natin kung paano siya natulungan ng ating concept ng tubig at mga mineral at ang pagsunod niya sa kanyang vegan diet. Ano ang kanyang naging sekreto para mapagtagumpayan ang laban sa kanyang karamdaman? Narito po ang kwento ni Mang Tony.
7 days natural na ano, wala naman po lumabas na kahit isang gallstone.
Removal, mm. Mm.
Wala naman ako nararamdaman na doon sa likod ko kung masakit or ano.
Mm.
Tapos yung pag-ihi ko po eh, ayos na rin po. Wala nang, kasi yung creatinine ko po tumaas din eh.
Mm. Mm.
Nung panahon na yon. Kaya, opo, creatinine ko nagto 200 na.
Nagke-chemo ka?
Sabi nga sa akin ng doktor, pagka lumampas yan dyan, idodialysis kita.
Mm.
Sabi ko, huwag, ayaw ko po ako.
Mm.
Sabi ni Doc Paragas sa akin, eh, hindi yan <laughs> madadala ng dialysis. Ako pati ayaw ko talaga at mamamatay ako ng dialysis.
Mm.
Tubig lang po ang gagawin ko.
Mm.
Tapos may ionic nga po, uy, maganda na po ang ihi ko ngayon, wala nang problema.
Oo.
Tapos nung magpa-crea ako, 118, normal na.
Oh.
Kaya okay na po. Ang dami, hakot award nga po ang sakit ko. At sana po yung cancer ko ngayon, ayun na lang po ang hinihintay pag nagpa-CT scan ako.
<laughs> Mm. Ano po advice sa inyo ni Doc dito sa inyong cancer ngayon?
Ma-undergo po ako ng CT scan, pero sabi sa akin ni Doc, huwag ka na muna magpa-CT scan kasi maganda naman ang pakiramdam mo.
Mm.
Ang importante, malakas ka, kahit pumapayat ka.
Mm.
Almost 12 kilos akong
So from how many kilos ka?
nagpunta ako kay Doc Paragas.
69 kilos yata ako. Ngayon, 56, 57.
Mm. Pero kumusta ang pakiramdam mo kahit nag-lose ka na ang laki ng ano?
Ang lakas ko nga po, malakas na nga po ako. Pwede na po siguro akong pumasok kasi kaya na rin ang katawan ko. Saka pinapakain na rin ako ni Doc ng brown rice, gulay. Medyo may matigas-tigas na sa tiyan ko.
Paano mo i-describe yung kalagayan mo noong nagke-chemo ka and then 4 months after nito, ano, i-compare mo nga kasi para magkaroon tayo ng idea, lalo na yung mga listeners natin sa radyo.
Napakalaki po ng diferensya kasi po noong nag-undergo ako ng chemotherapy, tapos nahihina ako. Kasi po yung unang-una, maputla baga ako, hindi ako parang isang bulati na lang itong hindi napirma nito, mamamatay na to.
Mm. Mm. <laughs>
Sabi ng mga kasama ko, <laughs> pag kinakamayan nila ako, malamig na talaga ang kamay ko.
Mm.
Saka pakiramdam ko talaga, talagang siguro kaunting panahon na lang siguro akong tatagal.
Mm.
Kasi nga po talagang grabe din po.
Opo.
Ang mga kasama ko sa trabaho din sa city, naaawa sa akin, lalo na yung mga kasama kong mga engineer at mga namumuno sa amin, huwag na muna nga akong pumasok kasi nga yung katawan mo, kawawa ka naman.
Mm. Mm. Mm.
Tapos po, yun nga po, nagpapasalamat din po kay Doc Renz. Una sa Panginoong Diyos, at binigyan niya po ng kalakasan pa at kay Doc Ren.
Mm. Mm. So noon, maputla kayo, nangihina kayo, sabi mo isang bulate na lang pipirma.
Pwede.
Ngayon po, ano po ang comparison mo sa sitwasyon mo, yung physical na condition mo ngayon?
Ay, <laughs> ngayon po, kahit maghabulan siguro muna tayo pataas ng scale.
Third floor ng opisina namin.
Yan, hindi na ako mapapagod. Kasi noon, first floor pa lang, wala na, hindi ko na, parang hindi ko nakakayain.
Mm. Mm.
O ngayon, mula doon sa inyo, pag sa akyat ko, third floor yon, hindi na ako napapagod.
Mm. Ang daming gamot na inalis sa iyo si Dr.
Opo, opo, opo.
Rhen Paragas. Mga ilan araw-araw? Mga 7 ba yun?
Basta,
Parang 7, no? Kasi 3.
parang ganun po, parang ganun po.
Oh, 7 pa kasama yung chemo meds.
Mm.
Sir, kasi ang pinakamadalas na nagiging problema, lalo ng mga cancer patient, eh yung diet. Sa inyo kasi, dahil diabetic kayo, plus meron kayong hypertension, meron kayong cancer, hindi na kayo binigyan ng diabetic diet.
Mm.
Instead, yung vegan na.
Opo.
Okay. So, ang pinakalagi nilang concern ay yung pagkain. Ano po?
Opo, opo.
So, 4 months yung ginawa. Pwede ba, sir, bigyan mo sila ng idea kung paano mo sinusunod yung vegan diet on a regular basis? As a matter of fact, naging okay kayo.
Basta po, isipin lang nila na gagaling sila sa ganong paraan.
Mm-mm.
Tapos, ang tubig, ang ionic mineral po, nakakapagbigay ng lakas. Totoo po yan. Kasi nga po, kahit hindi ako kumain, halimbawa, hindi pa ako kumakain, uminom lang ako ng ionic, malakas ako.
Mm.
Wala akong nararamdamang panghihina, wala.
Mm.
Sa totoo lang.
Pag nakakain ako, magana akong kumain. Pati pagtulog ko, maganda. Hindi katulad noon, halos 2 oras lang ako nakakatulog sa gabi. Sumasakit din ang tiyan ko noon. Ngayon, wala na akong nararamdaman sakit. Saka yung panghihina ko, kasi nga diabetic ako, pagkakahapon nanghihina ako niyan, nawala na yun. Wala na akong iniinom na gamot, maski ano.
2020.
Opo, opo.
Ngayon po, sa loob ng 4 na buwan, na-estimate nyo magkano ang ginastos nyo dito sa regimen namin ng tubig at mineral?
Siguro po, wala pang 10K.
Wow, talaga ah.
Oo, wala pang 10K.
Ni hindi pa 1%.
Yun lang. Wala pa, wala pa.
So wala ka pang yung selenium mo, ilang bote na?
Isa pa lang.
Isa pa lang.
Oo, <laughs> isa pa lang.
<laughs>
Wala pa akong gasinong gasto siguro. Mga 10K, wala pa po. Wala pa.
Oh, talagang <laughs>
Ay magaling na ako. Sabi ko nga kay Doc, kahit magtakbuhan kami ngayon, lalaban ako ng takbuhan eh.
oo.
Ay noon talagang hindi ko kaya.
Opo. Hindi kaya.
Mm-mm.
So, Sir Tony, ang sabi niyo, ang daming gamot na inalis sa inyo si Dr. Paragas. Tinitake niyo pa ba ngayon yung gamot niyo?
Ay hindi na po.
Talagang wala na.
Wala. Yung mga natira kong gamot andoon sa garapon ko. Hindi ko na, kung sinong gustong uminom noon o humingi, ibibigay ko.
Ipapamigay mo pa talaga.
Oh.
<laughs> Pero meron po kasi ilang nagsasabi, gusto ko lang mahingan kayo ng reaksyon.
<laughs>
May ilang nagsasabi na, ewan ko kung anong pumasok sa isip nila o kung ano yung pinagbasihan nila, na di umano ay walang matinong doktor na mag-aalis ng gamot sa kanilang mga pasyente.
Mm-mm.
Ano pong masasabi nyo sa ganitong sinasabi ng ilan?
Mm. Ang para sa akin po, wag naman po sila magagalit sa akin. Siguro po, pag hindi nila inalis yan, alam mo, negosyo yan eh. Baka po silang mawala ng customer sa pagbili ng gamot. Pero para sa akin, pag sabi ni Doc na alisin, tuwang-tuwa pa nga ako, kaba, wala na akong gagastusin, sabi ko, ng gamot. Okay lang po ako. Hindi ko naman talaga gustong kasi synthetic yan eh. Masisira lalo ang kreya ko niyan. Sabi ko,
Mga nagtatanong dito, okay. Ang tanong ko lang po is, may isinabay ka bang food supplement sa ionique minerals mo?
wala po. Tubig, ang beverage ko lang tubig. Walang soft drink, basta tubig.
So wala kang inihalong kahit ano sinasabi nila na mga herbal medicine na di umano'y okay daw.
Wala po, wala po. Ah, wala po. Wala po. Maski herbal hindi ako uminom.
Ngayon po, 4 months na ang lumipas. Sa tingin niyo po, malapit na ba ang katapusan niyo?
Ba, hindi na. <laughs>
<laughs> O, mensahe niyo, sir, ngayon?
Salamat po, Dr. Ren, sa ginawa niyo pong paggamot sa akin, saka sa mga nakikinig po. Pumunta na lang po kayo at masubukan niyo ang paggamot ng Ionique para makita rin ninyo ang pagbabago. Sumunod lang po kayo kay Doc Renz. Oh, gagaling po kayo. Totoo po yan.
Yan po ang buong kwento ni Mang Tony Carino ng lalawigan ng Camarines Sur. Nabalik trabaho na matapos ang pakikibaka sa kanyang mga sakit. At antabayanan niyo pa, lagi pong tumutok sa programang ito at mas marami pa tayong mga testimonials, pagpapatotoo at mga interview sa ating Water Doc na magbibigay ng kaliwanagan hinggil po sa tama at totoong natural na pangangalaga sa ating kalusugan. Para po sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media accounts sa Facebook, Ionique Minerals Philippines, at sa YouTube channel. Gayon din, i-text kami sa aming mga text line na naka-flash sa ating pong FB Live. At syempre, para mai-refer namin kayo sa pinakamalapit na tanggapan ng Ver1 Rev Enterprise sa inyong lugar. Maraming salamat po sa inyong pakikinig hanggang sa susunod. Narito muna ang ating words of wisdom. Ayon dito, sickness comes on horseback, but goes away on foot. Ayon yan kay William C. Hazlitt. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ako si Angie Dakis. Laging tatandaan, sa Ver1 Rev Enterprise at Ionique Mineral Drops, we are caring most dearly. At sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang programang Tubig at Mga Mineral. Hanggang sa muli, tayo'y magsasama-sama sa paglalahad ng mga pinakanatural na paraan ng pangangalaga at pagpapanumbalik ng kalusugan. Inihatid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprise at Ionic Concentrated Mineral Drops. Tubig at Mga Mineral.